Isa ang Libra sa mga pinakaswerteng zodiac sign sa taong 2025. Ayon sa astrology, mga kaibigan, kung ikaw ay isang Libra o yung mga taong pinanganak mula September 23 hanggang October 22, ang taong 2025 ay isa sa mga pinakaswerteng taon sa iyong buhay. Magkakaroon ng masaganang pag-unlad sa iyong trabaho o eskwela, makakatagpo ka ng mga taong tutulungan kang magtagumpay, at patuloy na lalago at magiging masagana ang iyong pinansyal na pamumuhay. Ang taon din na to ay swerte sa mga Libra na may kinakasama sa buhay dahil magiging maganda lalo ang inyong pagsasama at para sa mga single naman ay maaari silang makatagpo ng katuwang nila sa buhay sa taong ito. Ngayon, kung ikaw naman ay may pinaplanong negosyo, ay ito ang tamang panahon upang ito ay simulan at aksyonan.